Itong putang inang bobo na ito ay natanggap sa trabaho dahil meron siyang daladalang multo. Putang inang yan dahil sa multo natanggap siya sa trabaho. Nakita ito ng isang staff kaya napasigaw ito. Kaya naman biglang lumingon sa kanya yung dalawang manager at doon nila nalaman na attracted ang multo kay Jack Cool. Agad itong naisip ng isang manager na may kakaibang pakiramdam. Kaya agad niyang hinabol si Jack Cool at inamoy ng malamin, sabay sinabi nito na amoy multo daw si Jack Cool kaya tanggap na siya sa trabaho. Putang inang yan, may kakaibang balak pala itong si Manang Gina Cool. Kaya kinabukasan ay sinabihan siyang manirahan sa isang haunted room para daw makakuha siya ng totoong paranormal footage. Kinagabihan nga habang natutulog si Jack Cool ay may naramdaman siyang humahawak sa kanya. Akala niya panaginip lang lahat pero bigla siyang kinagat nito sa leeg. Nagising si Jack Cool dahil sa sakit at nung hawakan niya yung leeg niya ay may nakapa siyang sugat sa leeg. Kaya naman tumayo siya at binuksan yung bintana. Doon na niya nakitang dumudugo pala yung leeg niya. Tapos biglang grabe yung na-experience niya pero wala na siyang pakialam doon dahil pangarap niya talagang maging sikat na artista at maipalabas sa T V kaya pinagpatuloy niya ang kanyang paninirahan sa haunted room. Tapos habang naglilinis siya ng kanyang bagong apartment ay may nakita ang putang inang bobo. Putang ina, may nakita siyang kakaibang kulay pula at nang tinignan niya ito ng maigi ay nalaman niyang kuko pala ito ng isang tao. Putang inang yan, hindi pa din nagbago yung desisyon niya na magstay sa apartment na ito at natulog pa nga ulit ang putang ina. Habang natutulog nga ang putang inang bobo na ito ay biglang may nag-doorbell kaya nagising si Jack Cool. Pagsilip niya kung sino yon ay putang ina, wala namang tao. Pero pagtalikod ni Jack Cool ay biglang putang ina, ang bilis nakatulog ni Gago kahit minumulto na ang bobo. Tapos putang ina, biglang parang may sumasakal kay Jack Cool. Sobrang nahihirapan na si Gago pero inakala niyang panaginip lang ito. Pero putang ina, nakuhanan ito kahat ng kamera kaya pinakita niya ito sa kanyang girlfriend. May napansin itong kakaibang anino kaya sinabi niya kay Jack Cool na umalis na siya sa apartment niya as soon as possible. Pero ayaw ni Jack Cool kasi nga bobo siya at gusto niyang maging sikat na artista sa T V. Di na siya pinilit ng G F niya tapos biglang may something sa kanyang G F. Lumapit ito kay Jack Cool pero tinulak niya ito. Paglingon ng G F niya ay may nakita ito. Tumakbo ito at iniwan niya si Jack Cool mag-isa katulad ng pag-iwan sa'yo ng ex mong putang inang mukhang tanga. Ang title ng movie na ito ay